Okay mga paps, uh, welcome back uli dito sa H M C Hokage Motorcycle Center. Yan. Ay isang unit tayo na si servisan ano, Suzuki Burgman naman yung si servisan natin. Yan, tumawag kasi yung isang kagrupo natin. Yung service daw nung anak niya na Suzuki Burgman, nagpa-full tank lang daw siya. Then, ayun, pagka ini-start niya, yung idle namamatay na. No? Pero pag hawakan niya yung silinyador, is continuous siya. No? Pag binitawan niya yung silinyador, mamamatay na siya. Ito, uh, basic uh, ano na to, eh, basic problem na to ng Suzuki Burgman, no? Marami na akong nagawa na ito, pero so far ayun pa lang yun naman yung ano natin, yung uh, findings natin doon sa tinawag sa atin na motor. Ito nga, ito, si service natin siya doon sa North Caloocan pa, no? Ito yung mga gamit natin na dadalhin. Yan. Ah, naka-prepare na yan. Yan. Although six o'clock pa lang ngayon, seven yung appointment natin doon, seven to eight yan. No? Yan, lalarga na tayo. Sige, alis tayo. Yan mga paps, punta na natin yung service natin. Tara.
Diyan ako tayo dumaan.
Okay na mga paps, nandito na tayo sa service natin. Ito yata yung motor na gagawin natin. Ito ba yung paps? Ah, ito nga. Ito yung motor na gagawin natin. Yan, Suzuki Burgman. Paps. Huwag mo bitawan yung silinyador. Yan. Yan, umaandar siya. No. Pero hawak yung silinyador. Yan. Ganyan yung basic problem nito talaga yung I S C. Yan. Sige, babaklasin muna natin to. Then pakita ko sa inyo kung paano mag-reset ng I S C. Yan. May procedure kasi to, tsaka may tamang millimeter yung I S C niya. Sige mga paps, baklasin ko muna. Ito na mga paps, nabaklas natin, no. Ito yung tatanggalin natin. Ito yung I S C niya, no. Yan, ito yung re-reset natin dito. Yung iba ginagawa na itong manual. Pero sa susunod na vlog ko, bibigay ko na yung tamang sukat na ito. Then gagawan ko to ng tutorial kung paano mag-reset. Yan, sige, babaklasin ko muna uli. Wala kasi tayo tagahawak ng camera kaya paputol-putol tayo ngayon. Baklasin ko muna. Ayan mga paps, nabaklasan natin yan. Then na-reset na rin natin. No. Try natin i-start. Ayan, one click. No. Ayan, balik na natin to. No. Ayan, ito ay basic uh, problem na to ng Suzuki Burgman, ano. Kung hindi nyo alam talaga yung senaryo, kung ano yung nangyayari, huwag nyo ipapagalaw dun sa hindi marunong. No. Napakasimple lang ng problema. Papa yung iba kasi dinadala, kaya lumalala, no. Ayan. Dito lang tayo magko-concentrate lagi dito sa I S C. Ayan. Sa next video ko, papakita ko kung paano tayo mag nagre-reset niyan. No. Okay mga paps, hanggang dito na lang uli yung basic tutorial natin. Uh, sana may natutunan kayo dito sa kaunting kaalaman na ibinahagi ko. Lalong-lalo na dun sa mga baguhan. Sundan nyo lang yung ginagawa ko, kaya-kaya nyo rin gawin to. Yan, maraming salamat. Ride safe!
Ba? Minor na. Banda. Ano na? seven thousand.